Hello, good morning! Ayan na po sila. Nakakatulong po yung pagdagdag ko ng lupa, soil, sa mga kamatis ko. Tingnan nyo, lumago na sila. Lumaki na yung mga bunga. Ayan, mas dumami pa ang mga bulaklak. Ayan ang mga bunga nila. Oh, dumami pa sila ng bunga. Ang dami ng bunga dito, oh. Kailangan ko nang lagyan ng net kasi pag makita na naman ng mga squirrel to, tiyak oo na, na naman ako dito. Ayan guys. Paso lang pinagtataniman kong mga ganyan. Oh, paso lang yan. Pero kailangan mo rin alagaang mabuti. Dapat diligan, lagyan mo rin ng fertilizer. Parang tao rin lang sa pag-aalaga. Kausapin mo rin sila. Pinapatugtugan ko rin sila.